Oh, dito tayo sa, yan, magandang view. Tingnan niyo ang view. O, diba? Kahit kulimlim yung gabi namin, pero okay yung temperature. Tabing dagat, pwede maligo, uh, nature. O, yan, ang ganda. So, ano ang maganda dito pag okay talaga yung weather? Pwede ka magdala ng i-grill mo or para makapag-ihaw-ihaw kayo ng mga friends. Ito. Yan. Pwede kayo mag-ihaw-ihaw dito. Tapos upo dyan. Diba? Upo-upo dito. Like this. Oh. Tapos mag-ihaw-ihaw dyan. <laughs> Ihaw-ihaw dyan. Tapos pwede ka dyan mag-akyat-akyat sa mga puno. Tapos kaya na yun. Pwede ka manood ng magandang view. Kulimlim lang kasi ano na to. Alas otso na ng gabi. May dalawang paraw doon sa kalayuan. Alas otso na ng gabi pero yan ang ating magandang paligid. Oh, ganun ang view. Ayan. Masyal tayo dito sa kabilang banda. Maganda dito eh, pag, lalo na pag ano, pag sumikat yung araw. O, tingnan niyo yung bato na yan. Ang view dito is cost millions. So, ayan. Pag ang bahay mo may magandang view dito, ako, name the price. <laughs> Name the price talaga. Hmm. Nakaka-amaze yung mga bato na yan, ano. Tingnan niyo. Diba? Ang ganda. Nakaka-amaze. Uh, yan ang makikita dito. Hmm, ikot ulit natin. Hindi nakakasawa. O, yan. Alis na tayo dito. Pack up. <laughs> Okay, bye!